Hello mga B! Samahan nyo nga naman pala ako ngayon dito sa kaganapan ko ngayong araw. Let's go! For today's video nga pala, mag-isa ko nga pala dito sa bahay guys kasi nga pumunta nga pala sila sa Cagayan, nakikasal. Kaya nga naman ako dito magluluto muna, pero guys, mamaya nga pala meron na yung ate ko, dadating siya mamaya dahil nga nanggaling siya sa trabaho niya. Grabe guys, nakakatakot talaga mag-isa dito sa bahay. Iniisip ko guys, paano na lang talaga akong mag-isa na lang talaga ako dito sa bahay? Ano na ako talagang buhay ko? Mabalik nga pala tayo guys, habang nagluluto naman ako dyan ay nagmemeryenda nga muna ako dahil kakagaling ko lang sa school. Talagang nagutom nga talaga ako dyan na part. Tignan nyo nga naman at nakarebis ko pa ako dahil wala na akong pambili ng merienda ko. Charis! Hindi naman siguro halatang gutom ako dyan dahil sa itsura ko nga talaga, para talaga akong nalugi dyan. Bali nga mga bi, pagkatapos ko nga pala dyan nagmerienda ay talagang inayos ko nga muna tong mga itlog na binili nila nana at iniwan nga pala nila dito yan. Buti na lang talaga medyo maliwanag pa dyan kaya hindi pa naman ako natatakot kasi nga mag-isa ko talaga dito sa bahay. At eto na naman tayo sa paglalaba, aray ko. Sabi ko nga mga bi, habang wala pa naman akong ginagawa, eto nga lalabhan ko nga muna pala yung mga natira naming damit dito. Napansin nyo nga mga bi, kung talagang walang pasok ay ako lang talaga or yung damit ko lang talaga yung nilalabhan ko. Pero nga, dahil sinumpong ako ng kasipagan ngayon, sige, lalabhan ko na tong mga damit naming lahat. Pero nga, ewan ko nga kung anong nakain ko talaga dahil naisip kong labhan yung mga damit namin mga bi. Bali nga pala mga bi talaga pag nagwa-washing nga talaga kami ay dapat nga pala hihiwa-hiwalay namin talaga yung mga puti at decolor. At eto na nga mga bi, pagkatapos inilagay ko na nga pala dito sa washing para maumpisahan na yung paikutin. Aray ko. Alam nyo ba mga bi, kaya madami talaga kaming nilalabhan ay talagang palit kami ng palit ng isang araw lang. Ang dami nun. Kasi nga mga bi, hapon, magsha-shower kami mga bi. Pagpapasok naman kami, syempre maliligo din kami. Tsaka nga pala mga bi, pagkadating din kasi ng mga pamangkin ko ay talagang madungis sila ng tanghali. Kaya nga pinapalitan din nila mga bi, kaya nga naiipunan kami agad. Bali nga mga bi, mabalik nga pala tayo. Dito na nga pala ako, nagbobomba na nga pala ako ng pambanlaw natin dito sa damit namin. Nung okay na nga mga bi, habang di pa naman tapos yung washing machine na umiikot, eto nga muna tayo mga bi, mag, talagang maghugas muna tayo ng konting mga pinggan dito na natitira. Grabe mga bi, ang hirap pala talaga ng ganito, no? Yung mag-isa ka lang talaga sa bahay, tas gawain mo lahat. Pero kung meron nga pala akong kasama dito mga bi, hindi ko nga pala ito minsan ginagawa. Meron nga pala si nanay. Bale, eto na nga mga bi, hinuhugasan ko na nga rin pala itong sa mahiwaga naming faucet. Aray ko. O, di ba mga bi, ginawa nga pala yan ng tatay ko, di ba? I'm so proud. Ano ba? Ang ganda. Alam nyo ba mga bi, sa tuwing talaga gumagawa si tatay ng mga unting bagay lang, yung saya-saya na namin. Mas lalo at mahirap lang naman kami mga bi, kaya dapat talaga alam namin kung dapat ano nga dapat gawin talaga sa mga maliliit na bagay.
Grabe nga talaga yung pagod ngayon mga bi dahil pagkatapos ko nga naghugas ay talagang biglaan nga talagang nag-stop tong washing ay tapos na nga rin. Ito nga bawal nun. Iaahon na natin to. Napansin nyo nga dyan mga bi, talagang nilalagyan ko ng Clorox dahil nga sa mga pamangkin ko yan dahil nga talagang dugyot-dugyot na naman namit. Pagtanghali nga umuwi nga pala sila sa bahay mga bi, talagang dumi-dumi na ng damit nila. At eto na nga, pagkaahon ko naman, inilagay ko na nga rin agad tong susunod na isasalang natin mga bi. At eto nga na naman tayo mga bi, magtatalagang magbabanlaw na naman tayo dito. Oo nga mga bi, mahirap talaga magbanlaw talaga pag wala talagang nambobomba sa'yo. Kaya nga mga bi, tatayo uupo ako talaga dyan yung ginagawa ko dahil nga talagang binobombahan ko. Hindi naman kasi guys pwede na bula-bula na lang talaga yan. Dahil nga talaga magagalit sa akin si nanay. Bale mga bi, kung matatanong nyo nga lang pala kung bakit hindi ako naglalaba ng mga damit namin. Dahil nga mga bi talagang maarte yung nanay ko. Sabi niya nga mga bi, kung talaga maglalaba kami talagang hindi daw namin matatanggalan yan. Kaya nga mga bi talaga, pag talaga kami na ate nagsama ay talaga tawang-tawa kami talaga sa pinaggagawa namin. Bale, eto na nga, nagda-dryer na nga pala ako dito pagkatapos ko naman nagbanlaw. Kailangan ko na nga rin talaga labhan yung mga uniform ko mga bi kasi nga bawal na nga talaga sa amin mag-ordinary at napagalitan na ako nung isang araw. <laughs> At pagkaikot ko naman talaga na itong dryer ay agad-agad naman na nag-stop na naman tong washing, talagang iaahon na naman natin to. Bali ilang salang lang naman to guys, kaya mabilis ang paglalaba lang naman ito, dapat talaga hindi tayo maabutan ni ate dyan. Fast forward na nga mga bi, ito nga agbanlaw tayo manon. Tignan nyo nga talaga guys, talagang wala talaga akong kasama-sama dito sa bahay. Kaya nga nahihirapan talaga ako sa paglalaba dahil nga talagang wala akong kasama. Sabi ko talaga, ang hirap din pala talaga ng ganito. Sabi ko nga mga bi, nararanasan ko na nga rin din pala yung mga pinaggagawa-gawa ni nanay dito pag wala nga pala kami, naglalaba siya mag-isa. Buti talaga ang mga nanay natin guys, ay ang lakas-lakas nila para talaga sa atin, di ba? Bale mga mi, sobrahan ko na naman sa pagchichismis at eto na nga magsasampay na tayo. Then finally, pinagsabay-sabay ko na nga rin pala itong pagsampayan lahat guys. At wala na nga pa rin tayong lalabhan dito, magsasampay na lang tayo. Then napakasaya ko nga at sakto-sakto naman dumating dito si ate and kuya. Aray ko. May dala ba namang lechon? Sino ba talagang hindi mawawala yung pagod, di ba? Hindi pa naman kami kakain mga bi, kaya ito nga magwawalis muna ako dito sa loob. At hanggang dito na lang muna tayo mga bi. See you next vlog.